Hello mga igsoon. Kita ko lang sa inyo yung bunga ng ayan oh, duhat, napakarami. Oh, sus. Namamaga yung bunga niya. Sobrang dami. Grabe talaga oh. Nagsasayang na lang siya no, nagkakandalaglagan na lang dito sa baba. Sobrang dami. No? Yung tuka ng ibon, ayan oh. Sobrang dami ng mga nalaglag, sayang. Oh. Ay sa taas mga igsoon oh. Daming bunga. Oh. Yun oh. Oh. Sus. Sobrang dami talaga. Ang laking puno pa naman to. Oh, tingnan niyo itong punuan mga igsoon oh. Kalaki.